Hello mga kalogs. Magandang araw po sa inyong lahat mga kalogs. Araw po ngayon ng Miyerkules. Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga kalogs. So gagawa lang po tayo ng update tungkol doon sa pagbabalik namin pamamalakaya. So magtatatlong araw na mga kalogs. Hanggang ngayon wala pa rin kaming mahuli. Talagang maliliit pa yung isda mga kalogs. Tagos pa sa lambat kapag naarihan. Tsaka malalaki pa yung alon at saka malakas pa yung amihan mga kalogs. So ngayon mga kalogs ay hanap na naman tayo ng panibagong fishing ground. Hindi po tayo titigil mga kalogs paghanap para makahuli lang tayo ng isda. So antabayanan mo ninyo mga kalogs yung... So ayan mga kalogs, kasalukuyan kaming tumatakbo. Hanap naman ng ibang fishing ground kasi dito ka-area lang namin, medyo maliliit pa talaga yung mga isda mga kalogs, tagos pa sa lambat. Kaya kailangan maghanap para makadali. Ilang buwan walang pamalakaya. Pangatlong araw namin ngayon sa aming pagbabalik, wala pang mahuli mga kalogs. Sana sa pupuntahan namin mayroon na tayong madali. So antabayanan lang mga kalogs. Pasok tayo sa loob mga kalogs, eh, malalaki yung alon. Alas 2 pa ng madaling araw mga kalogs. So habang tumatakbo at malalaki yung alon, balik muna tayo sa tulog mga kalogs para makabawi naman sa tulog. Katatapos lang namin umarya mga kalogs.
Walang nadali. Mayroon mang nadali pero kunti lang kasi tapos pa sa lambat yung isda. Maliliit pa yung mga isda, mga kalogs. So, hanap na naman. Ibang fishing ground na naman. Takbo na naman sa ibang fishing ground. So, habang tumatakbo pa mga kalogs at malakas yung alon, pasok muna tayo sa loob at matulog.
So ayan po mga kalogs, oh. Nakarating na rin po kami sa bago naming fishing ground. Actually, hindi to yung fishing ground talaga namin kasi masyadong malapit to. Mahuli kami dito, patay tayo dyan. Eh, nasa doon sa laot yung fishing ground namin. Eh, nagtago lang muna kami dito kasi malakas pa yung hangin at saka alon sa labas. Napansin niyo po mga kalogs, oh, daming mga ibang kumpanya rin po dito. Ayan, oh. Pareho din yan, naghanap din ng fishing ground yan dahil nga sa walang mahuli. Ayan mga kalogs. So kasama ko ngayon dito mga kalogs si Efren at saka si Tuka. Ito yung kapitan namin saka yung radio operator. Oh, gigil, gigil.
<laughs> No, no, no,
Si Tuka mga kalogs busy. Kausap yung kanyang sweetheart. <laughs> So dumating kami dito mga kalogs mga 3 araw na. So ang uwi namin ito mga November pa or December. Tag 10 buwan kami dito bago makauwi. Wow, sarap nito, inihaw. Yan oh. Isdang bato mga kalogs. Ito yung ulamin natin mamaya. Yan, malapit na maluto mga kalogs. Sarap niyan. Lagyan natin ng ano mamaya, sausawan, sukang tuba. Yan yung ulam natin mamaya. Ito pa, may tatlo pa. Oh.
Ito mga kajologs, oh. Mahirap. Mahirap ang kumain. Sarap mga kajologs. Ito yung inihaw natin kanina mga kajologs. Oh. Sariwang sariwa to. Tsaka sukang niyog na may asin. Ito yung hapunan namin mga kajologs. Sarap. Ayan, oh. Sarap. <laughs> Alas 4 pala ng hapon mga kalogs. Kumakain na kami ng hapunan. Kasi maaga kami tatakbo, di na kami makakain sa laot. Maalon. 3 buwan kami hindi nakatikim ng ganito ka sariwang isda. Sarap. Sarap talaga pag sariwa yung kinakain mo. So, hanggang dito lang muna mga kalogs. Shout out sa mga subscriber ko at mga viewers dyan. Maraming salamat sa pagsuporta niyo sa aking channel. Sana dumami pa kayo.
Oh my God! Wow!
So, hanggang sa huling pagkikita mga kalogs. God bless sa lahat. Bye-bye.